Good morning guys! At dahil ang lola nyo ay adik sa pagpa-farm, <laughs> ayan, may bagyo pero nandito tayo ngayon kasi gusto ko kasi kayong i-update kung ano yung kalagayan ng ating farm. Ganitong malakas ang hangin. Wala pa siyang ulan guys. Actually, ang pag-ulan ay 100% pero mamayang hapon pa. So, kagabi nag-i-start na siya nag-aambon at malakas na yung hangin mula kahapon. Kaya nakita nyo guys, ito yung paghahandang ginawa natin kahapon. Napunta tayo dito. Ayan, tinalian na natin siya para yung ating trellis na ginawa ay hindi basta matumba dito. Kasi guys, nandito lahat ng pakwan natin. Ngayon, kung pag ganito yung hangin, ang mangyayari ay patulak sila dito. So, para hindi masira yung ating mga ginawang trellis at yung pakwan natin hindi maglaglagan, ayan, tinali natin siya doon mismo sa bakal na nandito sa ating gilid ng dam. At dahil tatlo lang yung ginawa natin, dalawa lang yan actually dahil mahaba siya, pinagganon-ganon ko. So magdadagdag tayo dun sa may part naman na duluhan para balanse guys, kasi dito lang tayo sa dulo, gitna, at yung dulo natin wala. So akala ko kasi hindi masyadong malakas yung hangin, pero nakita ko guys, napakalakas ng hangin kung makikita nyo naman sa paggalaw ng mga puno at ng mga pananim natin. Kahapon, worrying-worry ako, sabi ko sobrang lakas ng hangin at kung ano na yung kalagayan ng ating mga pananim. Ayan, kung makikita nyo, sobrang makagalaw, diba? Good thing, hindi ko talaga pinutol lahat eh. Last week hanggang dito yan. So, ang ginawa ko, pinagpuputol ko siya. Buti na lang hindi ko nilahat kasi parang pangharang din siya at hindi mapunta lahat ng hangin natin dito sa part na to. At yung mga pakwan natin, ang lalaki na guys. Ngayon kung maglalaglagan yan, basag lahat yan. Pero kahapon, sinecure ko na sila. At pagdating naman dito, yung ating mga okra, binawasan natin ng ating mga dahon. So ganito yung ginagawa kong paghahanda palagi guys kapag ka ganitong may bagyo. Tinatanggalan na natin sila ng mga dahon. Ganon din yung ating mga kamatis. Pinagtatatanggal natin yung kanilang mga panibagong sanga, yung mga bulaklak na extra. At ito yung ating mga mais. Ayan. So lumalaki na. Ito yung mga natirang pangalawang harvest natin ng mais dun sa second batch natin na mais. And then ito yung gitna natin na mais. Naku, sana huwag sila mabali kasi palaki pa lang talaga sila, promise. Balak natin siya lang lagyan ng tungkod para hindi sila mabali, guys. Pero kukulangin tayo ng tungkod. Ayan, oh, wala silang tungkod dito. Naku, hoping wag silang mabali talaga. Kasi papalaki na sila eh, oh. At hindi ko nga alam kung nag-pollinate to ng maayos, guys. Kasi nung time na to ay sobrang init ng araw and then nagkaroon ng aphids tong isang nag-pollen natin, dalawa yata sila actually. Ayan, ganito. Nagkaroon siya ng aphids. Ngayon, yung pollen niya, hindi ko alam kung nalaglag siya ng maganda.
Pero minanual pollination natin yan ngayon, hindi natin alam kung magiging success pa sila. Kaya ayoko na rin na munang maging masaya. Kasi ito naman yung kamatis natin guys, kung makita nyo, kahapon sobrang dami ng tangkay niya. At halos ngayon kinalbo ko siya kasi bago pa tayo maunahan ng bagyo, mabali sila, matanggal yung sanga nila. And then yung mga lumabas natin doon sa part na yon, kasi sobrang busy ko talaga guys, hindi ko na sila masyadong nababantayan. So pag nagsasanga sila, ang nangyayari ay dire-diretso yung paghaba na nila at sanga na lang sila ng sanga. Kaya yung part na nandoon, napakahitik sa bulaklak. Pero dahil ayoko silang putulin, sayang kasi sobrang dami talaga ng bulaklak nila. So sinabit ko na lang sila dun sa ating bamboo, hoping ay hindi sila mabali. Dahil manipis lang yung bamboo natin dyan. Ayan oh, naku, pagka lumakas yung hangin sobra, possible na mabali sila. At pagdating naman dito, ayan, yung ibang hinog natin na bunga guys, tinanggal ko na kasi maglalaglagan na yung pag nasobrahan sila ng tawag dito, ng hinog. Yan yung sinasabi ko sa inyo dito guys, pag may bagyo, more on hangin, walang ulan masyado. Kaya lang nakakatakot nga kasi malakas masyado yung hangin. So yung mga okra natin katulad yan, wala silang mga tangkay, so possible na mabali sila. Kaya pinagtatanggalan ko sila ng mga dahon para hindi sila magalaw masyado. Total, mabilis lang naman lumago yung okra. At yung mga pakwan natin na nakababa dito guys, sila yung mga nakakatakot na mabilis na mapupuno ng tubig. Ayan. Ayan, may isang pakwan tayo dito. Meron tayong isa dito. Actually, hinog na to eh. Pahinog na to, ayan oh. Ayan. Naririnig nyo matubig. So, mabilis na yung mahihinog. Inangat lang natin para hindi sila nakababad sa tubig. Ayan, naglinis tayo kahapon dito. Tingnan nyo, hindi ko natanggal to. So, possible na mabubulok yan dito at magiging another fertilizer. At ang gagawin natin dito, natin siya itatambak sa lupa para hindi tumagas yung mga pinaglaglagan din to ng bulaklak ng singkamas. So as of now guys, nakikita ko maganda yung mga pananim natin. No? Hoping ay makayanan pa rin nila. Pero yung lakas ng hangin kahapon guys, nakaka-amaze ha. Nakayanan nila, imagine niyo yun. So dito sa gitna na to, para hindi sila lumulundo, maglalagay naman tayo dito ng patigas. Dito, magtutukod tayo pa ganun para hindi sila lumulundo. Ayan, kasi nga maninipis lang yung ginamit natin dito na baklad. At yung ating singkamas ay napakalago masyado. So sila yung pinaka-worry ko guys. Gawa ng sila yung mas malago na kabit dito. So gagawin natin, maglalagay tayo ng tungkod papaganon. So ayan guys, kung makikita nyo, Yung ube natin na still standing sila. Ngayon, hindi tayo pwede magpakasiguro dahil baka talagang mabali sila. Sobrang lakas ng hangin. Ang good thing lang pala guys, hindi pa siya masyadong malago yung part natin dito. Dito kasi malago na. Ang kagandahan nga lang ito, na ano natin siya, na steady natin siya. So ang gagawin natin guys, pagkakabitin natin to hanggang dito para suporta lang ba. May isang bamboo tayo, may dalawang bamboo pa tayo doon. Ayan, yun yung gagamitin natin. Update ko kayo ulit mamaya. Ayan. At ang una nating chinek, syempre, yung ating mga pakwan, kung may naglaglagan ba. Ayan, okay naman sila as of now. At magdadagdag tayo ng another tali. Tingnan nyo guys, kinakabahan ako pag gumagalaw yung mga pakwan natin. Pero alam nyo ba na isa sila sa nagpapatibay na itong ating trellis na hindi masyadong gumalaw dahil mabigat yung ating mga pakwan. So, ayan. Isa sila sa nagpapabigat. Ang problema ko dito guys kasi baka mabali itong ating tungkod. Pag ito biglang bumigay na pag ganun, babagsak to. Medyo gusto ko siyang slide. Ayan. Guys, pinitas natin yung ating isang pakwan. Ayan, nakita nyo, bagong putol lang. Kasi, nakita nyo guys, disforma siya. Meaning, nung hindi tayo nakapagdilig ng 3 araw, ay nangailangan ng tubig yung ating pakwan. And then dito nila in-absorb sa pakwan na to yung kailangan nilang tubig. Kaya makikita nyo, medyo nag-dry yung kanyang itsura. Kaya ang gagawin natin ay papakain na lang natin siya sa pakwan, ay sa pakwan, sa pagong. At syempre, hihiwain natin ng maliliit. Ayan. Tingnan nyo yung pakwan natin. Napaka cute pink pakwan. So, juicy na rin naman siya guys. Ayan. Yung kahapon binigay natin pakwan, wala na, nakita nyo. Naubos na nila. Family kasi yan eh actually. Kamatis naman yung binigay natin kahapon. Ayan. Nililiitan natin kasi 8 sila. Ayan, para hati-hati na sila. Ito yung ating stick. Papatibayin natin. Magpupukpok tayo dito para siya ay maging tungkod. Kasi payat lang yung stick na ginamit natin dito. Para hindi siya bumigay. Nipila yung lola nyo, hindi makatodo. Dapat babaon natin ito ng malalim na malalim eh. Hindi ko mapukpok guys. Sasakit ang kamay ko.
So, ayan. Dito natin siya ikukontra. Tapos, kukuha tayo ng stick. Itong stick na to, siya natin pangungontra dito para hindi siya bumigay. Pangungontra natin siya dun sa kabila at saka natin ititape. At kukunin na rin natin yung mga stick dito kasi hindi kailangan ng okra ng stick. Yung isa. Yung isa. Tanggal pa tayo ng stick dito. At napakahaba na rin nila guys. Kinakailangan na rin nilang putulan. Ayan, lakpas tao na talaga sila. So, ang gagawin natin ay puputulan natin to para yung mga bago niya sa ilalim, yun yung maging bagong priority natin na okra. Ito yung pula. Ouch! Alam nyo ba guys, may matinik talaga na okra. Yung last year ko na tanim na okra, kung nakita nyo yung nag-viral ko na video na yun, hindi siya masyadong matinik. Hindi katulad ngayon guys, yung mga tanim natin na ganito, napakatinik nila, ang sakit ng mga tinik niya. Ayan, itadakimasu. Gutom na yung lola nyo. Ayan niya. Ayan, ang lakas ng hangin. May pumapasok dito, may pumapasok dito. Ang good thing pala, thankful ako dito sa puno na to kasi guys, siya yung naghaharang ng ating hangin. Kaya hindi direct na pumupunta dito sa ating mga taniman. Dati nagrereklamo ako dahil ang lakas ng malagas ng dahon at nadidiliman yung ating mga pananim. Pero ngayon guys, ko na-realize, thankful ako kasi sila yung humaharang sa hangin para hindi masyadong madamage yung ating mga pananim. Yan ang kagandahan din pala na may puno. So, ayan guys, ganito naman yung update natin sa ating kalabasa. Kung makikita nyo, ay parang bigla silang nadedo. Yan yung malakas ng hangin kasi. Yan ang sinasabi ko sa inyo na problema natin, hindi man maulan, ay kapag malakas ang hangin, medyo nadadamage din sila sa lakas ng hangin. At kung makikita nyo, na-expose yung ating mga kalabasa. Ayan. Kapag na-expose na ganyan guys, delikado tayo sa uwak. And then, meron tayong isa pa doon sa loob. Ayan. Ito yung tatlong kalabasa natin. Isa.
Saan ba siya? Hindi ko siya makita-kita nyo kahit ako hindi ko makita. Ayun. Nandito siya sa kaloob-looban. Ayan. Ayun. And yung iba niyan, hindi ko alam kung meron na buo. So, yun sinasabi sa inyo guys. Kapag ang kalabasa natin ay nadedo. Ayan. Pero kung ang kalabasa natin walang balot na kulay nito guys, posible na mabuhay sila. Kaya lang sila ngayon nagkakasakit dahil wala silang magapangan na extra nila. Kaya kapag namatay yung mother nila, lahat sila dedo. Unlike ng open yung inyong pinagtataniman guys, ay possible na mabuhay sila. So ayan, andito yung iba nating kalabasa, okay. Nung pagdating dito ay hindi na. At i-harvest na natin yung isa na yun bago pa tayo maunahan ng uwak. Yung dalawa dito guys, ayoko na munang i-harvest. Kasi medyo hilaw pa to. Ang problema guys ay madededi na yung ano nila, no? Ang kanilang mother. Nakikita nyo to, nilagyan na natin siya ng bamboo. Kasi para yung, itong side kasi na to guys, wala silang brace na nagdudugtong dito. Kaya hindi sila stable. Kung makikita nyo, gumagalaw sila. So possible sila na mataob. Pero kung may brace tayo dito, ayan, ito paano, maiiwasan ng konti yung kanilang paggalaw. And dugtungan naman sila actually doon. So makita nyo, mula kahapon guys, napakalakas ng hangin. Pero wala pa tayo nakikitang problema. And then dito naman sa singkamas natin kanina, ito kasi maliliit lang yung ating pipe na ginamit. Mga payat sila. So makikita nyo, tumataob na sila lahat dito sa ating pakwan. Ang ginawa natin, nilagyan natin sila ng mga support na ganyan, na brace at may mga tusok na ganito sa bawat gitna nila. Ayan, kung makikita nyo. Sana ba? May mga nakaganon na pipe sa kanila para maiwasan yung pagbagsak nila dito, paggalaw. At pagdating naman dito sa ating mga pakwan, ayan, medyo na-secure na natin siya. At bumaba yung ating arko na part ng may mabigat na pakwan kasi pinupush niya pababa sa sobrang bigat na ng ating pakwan. And pagdating dito guys ay wala tayong ginawa. So kung makikita nyo yung net natin ay as is siya na nandito. So hinarang lang natin para hindi siya mahubad. At ayun, tinaktak nga natin yung ating temporary na ginagamit sa kuryente natin. Pagdating naman dito guys, yung tali natin, dinagdagan natin ng support. Ayan. Tatlo, dalawa lang siya kahapon, ngayon naging tatlo na sila. So makikita nyo parang ang daming ganun kasi pinapaikot-ikot ko siya. Actually, ito pwede ko pa nga itong itali dito para dagdag support na hindi siya mahila. Kaya lang ito kasi para tibay na din doon at hindi sila basta basta gumalaw. Kasi nandito yung hangin na malakas. Ayan. Dito may nanggagaling din na hangin. Ayan, oh. So paikot yung hangin guys. Ayan.
Ang ating canary melon. At makikita nyo dito sa kulay niya, orange na yung ibabaw niya. Ayan. Ito. So, mabibitak na siya mga ilang araw na lang. Yung ibang melon natin, hindi pa natin na harvest. At mamimitas na rin tayo guys ng ampalaya. At may nakita tayo dito actually na patola. Ayan, tingnan niyo yung ampalaya natin. Nagdilaw na. So, nagdilaw na. Hindi man lang siya lumaki. At ito yung ating puting ampalaya. Pitasin na rin natin. And kapag hinayaan natin yung pipino guys na lumaki, ganito magiging itsura niya. Oh. Napakalaking pipino. Makita nyo, giant pipino. So yung habol ko dyan yung buto. Ayan, para makapag-preserve tayo ng buto. Ito niya. Giant pipino. Oh, look. So, matamis na yung bunga siguro nito guys. Ito yung isang ampalaya natin ng kubo. Ayan, meron na tayong tatlong pipino na pag-harvestan ng buto. At meron tayong bunga isa dito. So, kuhanin na natin. At pahinog na rin siya actually. Ayan eh. Pakain na lang natin to sa pagong. Dami nating ampalayang palabas ulit guys. Ayan. At yung lufa natin, hindi pa rin natin naka-harvest. So, hindi ko yan hina-harvest guys kasi dagdag pabigat sila dito sa ating Kaya may nag-a-announce kasi sobrang lakas ng bagyo guys. Ito yung isa nating patola. Ang bigat na. Parang mapipigtas na yung tali niya. Gawin natin, sabit natin sila dito. Ayan. Guys, gusto ko mag-harvest ng panibago. Yan yung mga harvest natin for today. Pinag-iingat ang lahat. Dahil ngayon pa lang parating yung bagyo talaga guys. Yung mga sili natin guys, di pa rin natin naka-harvest oh. Lalaglagan na lang sila. Kasi guys, ayan oh. Yung parang 5 kilo. Grabe. Ito yung isang pakwan natin. Ayun yung isang pakwan natin guys. Tapos ito pa yung isang pakwan natin sa baba. Ayan oh. Sobrang hinog na siguro to. Nakita yung tunog? Tunog na. Hinog na. Ito.
Konti pa to, guys. Matubig na matubig na yung tunog niya. Ayan guys, yung ating isang pakwan na harvest. Naririnig niyo yung tunog na yan guys, meaning ay nasa stage tayo ng delikado. Napaparating na yung pinakamalakas na hangin. Naririnig nyo. Nakakatakot, diba? Pag may gera guys, yan yung ginagamit. Oh. Wala pa pala yung lakas ng hangin na yun na na-encounter natin mula kahapon. Ngayon pa lang talaga sila paparating guys. Hinarvest lang natin ay pakwan, melon, ayan, at yung canary melon, ampalaya, at mga ilan-ilang okra, ayan. Ay, hindi ko na-harvest yung ibang okra natin na nasa labas. Kasi ito yung mga nasa loob lang ng net at ang dami pa nating harvest kahapon. Hindi pa natin nakakain, ipo-frozen natin. At ito yung mga natira nating mais, guys. Hinarvest ko na rin kung saan ay maggiginataang mais tayo. Ayan yung ating another puting ampalaya. Ayan guys. Diba? Bonggang-bongga yan guys. Busog na busog kayo niyan sa inyong mga pananim. At bukod sa nakakatipid na kayo, sure pa kayo na walang chemical ang inyong kakainin. That's it guys!